Madalas na tayo ay nakakaranas ng pananakit at kadalasan ang gamot na agad nating naiisip na lunas para sa kirot ay ang mefenamic acid. Subalit, ang ilan sa atin ay hindi lubos na nauunawaan ang tamang paraan ng pag-inom ng gamot na ito. At may mga kaakibat nga ba itong mga masasamang epekto sa katawan kung mali ang paggamit dito? Kaya naman, para sa episode natin ngayon ay pag-uusapan natin ang mahahalagang kaalaman patungkol sa pag-inom ng gamot na mefenamic acid. Ano ang benepisyo nito at ano ang mga kaakibat na side effects mula dito? Hello everyone! Ako po si Renz Marion, isa po akong licensed pharmacist at nurse at welcome po sa aking YouTube channel. Ang mefenamic acid, tulad ng aking nabanggit, ay isang uri ng gamot na maaaring ireseta ng ating mga doktor upang gamutin ang mga pamamaga ng ating katawan at mga iba't ibang uri ng pananakit ng kirot sa ating katawan. Ang mefenamic acid ay available sa mga iba't ibang mga brand sa market. Nandyan ang gamot tulad ng Dolfenal, Ponstan, Gardan at marami pang iba. Siguro kayo ay nagtataka kung paano nga ba gumagana ang mefenamic acid upang maibsan ang mga kirot at pananakit ng ating katawan. Sa katunayan, ang mefenamic acid ay isang mabisang gamot para sa pananakit ng pamamaga dahil sa kakayanan ng gamot na ito na mapigilan ang produksyon ng ilang kemikal sa ating katawan. Partikular na ang kemikal na kung tawagin ay prostaglandin, na responsableng kemikal na nagdudulot ng pananakit at pamamaga. Sa madaling salita, ang pagpigil sa kemikal na prostaglandin ay makakatulong upang mawala din ang mga pananakit at pamamaga dulot ng sakit ng ngipin, menstrual cramps o kirot na nararamdaman tuwing may buwanang dalaw, kirot na dulot ng arthritis at kirot na dulot ng pamamaga ng kasukasuan, at marami pang iba. Mahalagang tandaan din na ang gamot na mefenamic acid ay kadalasan lamang na ginagamit upang mapagaling ang mga sintomas ng ating mga nararamdamang kondisyon. Bukod tulad ng ibang mga gamot, ang mefenamic acid ay tunay na epektibo. Subalit ang pag-inom din nito ay maaaring may potensyal na masamang mga side effects. Maaaring kabilang dito ang pananakit ng tiyan, pagkakaroon ng ulcer, pagdurugo at sa mga bihirang mga kaso ay ang pagkakaroon ng allergic reaction. Lalo't higit reaksyon sa component ng gamot na ito. Pag-usapan natin ang pagkakaroon ng ulcer na dulot ng pangmatagalang pag-inom ng mefenamic acid.
Tandaan na ang mefenamic acid, tulad ng iba pang mga uri ng non-steroidal anti-inflammatory drugs, ang mefenamic acid ay maaaring makairita sa lining ng ating tiyan at bituka o sa mga malulubhang kaso, ito ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng ulcer. Matatandaan na ang aking nabanggit na pangunahing epekto ng mefenamic acid sa ating katawan ay ang pagpigil ng produksyon ng kemikal na prostaglandin na responsableng kemikal sa pamamaga at pananakit. Subalit, mahalaga rin na dapat nating tandaan na ang kemikal na prostaglandin ay may mahalagang ginagawa sa ating katawan, sapagkat ang kemikal na ito ay may cytoprotective effects na ang ibig sabihin, ang prostaglandin ay isa ring mahalagang kemikal na tumutulong na maprotektahan ang ating sikmura at bituka laban sa mga iba't ibang kemikal na makakasama sa ating sikmura. Kaya naman, ang pangmatagalang pag-inom ng mefenamic acid ay magreresulta sa patuloy na pagbaba ng ating prostaglandin na maaaring humantong sa pagkawala ng ating natural na proteksyon ng ating sikmura. Ang isa pang aalalahanin sa pangmatagalang paggamit ng mefenamic acid ay ang pagtaas ng panganib ng pagdurugo. Ang gamot na ito ay maaaring makahadlang sa mga normal na mekanismo ng clotting sa ating dugo, na kung saan ay tumataas ang tsansa na ikaw ay magkaroon ng pagdurugo. Ang mga halimbawa ng mga pagdurugo na ito ay ang pagdurugo ng ilong, pagkakaroon ng pasa o madalas na pagpapasa ng katawan, o kaya naman ay pagdurugo ng sikmura na isang seryosong isyong kinakailangang bigyan ng agarang lunas. Bagamat ang karamihan sa mga tao ay maaaring hindi makaranas ng malubhang side effects mula sa mefenamic acid, may maliit naman na tsansa na ang iba ay makaranas ng mga malubhang reaksyon na kaugnay sa pag-inom ng mefenamic acid. Tulad halimbawa, ang pagkapinsala ng ating mga organs, kabilang ang ating atay at bato. Pag-usapan natin ang mga detalye kung bakit ang mefenamic acid ay may potensyal na magdulot ng mga problema sa bato. Tandaan natin na nabibilang sa non-steroidal anti-inflammatory drugs ang mefenamic acid, na kung saan ay gumagana ang gamot na ito sa pamamagitan ng pagpigil ng produksyon ng prostaglandin sa katawan sa pamamagitan ng pagpigil ng mga ilang enzyme sa katawan, partikular na ang C O X one at C O X two upang mabawasan ng lubos ang produksyon ng prostaglandin. Gayunpaman, ang mga enzyme na ito ay gumaganap din ng isang malaking papel sa pag-regulate ng daloy ng dugo sa ating mga bato.
At ang ating kidneys na pangunahing function na magsala ng dumi at mag-alis ng labis na fluid mula sa ating dugo, pagpapanatiling balance ng electrolyte sa katawan, at ang pagsasaayos ng presyon ng dugo. Kaya naman upang maisagawa ang mahalagang tungkuling ito ng ating kidneys, kinakailangan nito ang balanseng daloy ng dugo upang gumana ito ng maayos. Kaya naman, ang maling pag-inom ng mefenamic acid ay maaaring pangunahing salarin upang masira ang tamang daloy at balanseng supply ng dugo sa ating mga kidneys. Maraming mga dahilan ang nagpapataas ng panganib ng pagkakaroon ng sakit sa bato na kaugnay sa pag-inom ng mefenamic acid. Una na dito ay ang paggamit ng gamot sa mataas na doses o kaya naman ay ang pangmatagalang pag-inom ng mefenamic acid. Ikalawa ay ang pagsasabay ng mefenamic acid sa mga kapareha nitong gamot na nabibilang din sa non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ikatlo ay ang pag-inom ng mefenamic acid kahit na alam mong may kondisyon ka na o nasabihan ka na ng doktor na nasisira na o nagsisimula ng masira ang iyong bato. Muli, ang mga bagay na ito ay maaaring magpataas lalo sa inyo ng risk na ikaw ay magkaroon ng problema sa iyong bato na nauugnay sa maling paggamit ng mefenamic acid. Ngayon naman ay talakayin natin ang ilang mahalagang detalye tungkol sa pag-iingat, tamang doses, at tamang pag-inom ng mefenamic acid. Kung isinasaalang-alang mo ang pag-inom ng mefenamic acid, may mga ilang pag-iingat na dapat mong isaisip sa pag-inom ng gamot na ito. Ang gamot na mefenamic acid, tulad ng ibang mga gamot, ay maaaring magkaroon ng drug interaction o maaaring hindi ito pwedeng isabay sa iba pang gamot. Ilan sa mga halimbawa ng gamot na hindi maaaring isabay sa mefenamic acid ay ang mga gamot na karaniwang ginagamit sa alta presyon, tulad ng losartan, valsartan, lisinopril at iba pang gamot tulad ng dexamethasone, prednisone, methotrexate at furosemide. Kaya naman, mainam na ipaalam sa inyong mga doktor o pharmacist ang mga gamot na inyong kasalukuyang iniinom, kabilang na ang mga over-the-counter, supplements at mga herbal remedies na inyong iniinom upang matukoy ng tama ng mga doktor at pharmacist kung ano-ano ang mga kasalukuyang gamot na inyong iniinom na maaaring magdulot ng drug interaction sa mefenamic acid.
Bukod sa pagkakaroon ng drug interaction, kung ikaw ay buntis o nagpapasuso, ang paggamit ng mefenamic acid ay maaaring hindi angkop sa panahon ng pagbubuntis, lalo na sa mga huling yugto, dahil maaari itong makaapekto sa hindi pa isinisilang na sanggol. Ang wastong doses ay mahalaga para sa pagiging epektibo at kaligtasan mula sa mefenamic acid. Ang iyong mga doktor ay tutukuyin ang tamang doses para sa iyo batay sa iyong kondisyon. Pangkaraniwan na ang mga adult na pasyente ay maaaring resetahan ng doktor ng five hundred milligrams o two hundred fifty milligrams na maaaring inumin tuwing ika-anim na oras na hindi tatagal ng isang linggong inuman. Mahalagang mag-ingat na sundin ang rekomendasyon ng inyong mga doktor. Karaniwan din na ang mefenamic acid ay iniinom kasama ng pagkain o gatas upang mabawasan ang panganib ng pagduduwal at pananakit ng tiyan. Maipapayo ko din na iwasan ang pagsasabay o pag-inom ng alak habang ikaw ay umiinom ng mefenamic acid dahil maaari nitong mapataas ang tsansa na magdulot ng pananakit ng sikmura. Muli nating tandaan na kung isinasaalang-alang mo ang paggamit ng mefenamic acid, dapat din na iyong tandaan ang mga mefenamic acid ay maaaring maging isang mahalagang tool sa pamamahala ng pananakit at pamamaga. Hindi ito karaniwang inirerekomenda para sa pangmatagalang paggamit dahil sa potensyal na mga issue sa sikmura, tumataas na panganib ng pagdurugo at marami pang iba. Kung nakikita mo ang inyong sarili na nangangailangan ng tuloy-tuloy na lunas sa pananakit at mga kirot, mahalagang talakayin ang mga alternatibong opsyon sa inyong mga doktor. Matutulungan ka nila na gumawa ng matalinong desisyon tungkol sa mga pinakamahusay na diskarte upang mapangasiwaan ang iyong kondisyon ng ligtas at epektibo. Kung mayroon kang anumang mga katanungan o nais na ibahagi na inyong mga karanasan sa gamot na ito, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba ng video na ito. Gagawin ko ang aking makakaya upang tumugon at magbigay ng karagdagang impormasyon. Huwag kalimutang i-like, ibahagi at mag-subscribe sa aking channel para sa higit pang impormasyon sa pangangalaga sa kalusugan at mga gamot. Gaya ng nakasanayan, mangyaring tandaan na ang impormasyon sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi dapat palitan ng propesyonal na payong medikal. Kung isinasaalang-alang mo ang paggamit ng mefenamic acid o anumang uri ng gamot, kumonsulta sa inyong healthcare provider para sa personalized na gabay. Muli, ako po si Renz Marion, manatiling ligtas at maging malusog.
Bye!